Ah, magkano bang presyo niyo dito, boss?
500,000.
Ah, sige boss, tatawag lang ako ng expert dito sa mga garning gamit.
Uy, tamang-tama, nandyan si Boss Tonton at si Mang Maning.
Kaya nga, dyan nga, dyan nga.
Binta natin itong ano natin.
Tara, tara, tara.
Uy, parang kilala ko to.
Boss, balita ko, nangungulikta ka ng mga halagang items. Ialok ko sana sa inyo to. Kung baka pwede.
Ano ba yan, boss?
Boss. Asyong Ang.
Boss AA.
Boss AA Champion 25 Cock Derby. Bah, alam ko to ah. Nandun ako nun eh. Ayos to ah. Geng geng. Ba, may pirma pa. Legit ba to?
Legit yan, legit yan, legit yan.
Legit yan, legit, legit yan. Legit yan.
Mukhang ingat na ingat to, boss ah.
Oh, ingat-ingat yan.
Oh, tinatago pa na sa baul yan. Naka-aircon pa yan.
Ah, magkano bang presyo niyo dito, boss?
Magkano bang ano natin dyan? Ano na pag-usapan natin kanina?
Ikaw na bahala kasi. Ikaw na bahala kasi ano. O yung bahala pag-usapan natin kanina.
Sige, sige, sige. 500,000.
500,000.
Ah, sige boss, tatawag lang ako ng expert dito sa mga garning gamit.
Sige, sige, sige. Mas maganda para mas mataas pa ang presyo niyan eh.
Boss da, meron kasing item din eh, makakapunta ka ba din eh? Sige, sige, sige. Salamat. Oh, tamang-tama, nandiyan na pala si na Boss Da. Ari nga, siya po pala yung hepe namin dito sa barangay. Oh, kasama din pala si Konsehal.
Magandang araw po.
Magandang magandang araw.
Magandang araw po.
Oh, kasi.
Magandang magkusyan, kusyan.
Kasama ko si Konsehal.
Magandang araw po.
Boss Tonton.
Si Konsehal eh, expert yan sa mga palusutan dito sa aming barangay.
Oh, talaga?
Dati, nung hindi pa ako konsihal.
Boss Da, ay sina Boss ay may dala din ng kahon. Ari galing kay Boss, ano, Asyong Ang.
Ano ba yan?
Nag-champion sa 25 Cock Derby, nandun din ako niyon. Ay may pirma pa. Tingnan mo nga kung legit are.
10 years ago na nakakalipas nito ah. Luma-luma na to ah.
Legit?
Dapat dalawa yung maamoy mo para malegit. Sal!
Ay.
Check mo nga din, Konsehal.
Check mo nga din ng ano. Sa akin legit yan.
Kung ano kung legit.
Carbon Lodi.
Carbon, Lodi.
Pero konting trivia lang about dito sa kahon ni Asyong Ang. Alam niyo ba na ang kahon ay nagsisimula sa letter K? At yun ay kagawad. Ako yun.
Yo.
<laughs> Yeah.
Eh, amoy mo muna, kagawad kung legit.
<laughs> Yun na yun. Legit ba?
Legit to. Legit to. Pansin ko na sa mga ipot, yung ipot na nandito na buo sa tabi.
Yung perma, yung perma.
Parang 10 years na siyang nakalipas.
Yan, yan. At saka yung gagamba, yan yung nagpapahiwatig na legit yung kahon.
Konsehal, din naman yung perma. Tingnan mo naman oh.
Legit ba yan? Konsehal, yung pirma?
Legit na legit.
Legit to, legit.
Legit.
Legit to, boss. Mabalik tayo dun sa trivia ko kanina. Alam nyo ba na ito si Asyong Ang ay hindi kilalang magsasabong? Way back 2013, 10 taon na nakakaraan, nang siya'y napalaban laang ng sabong. At yun, dun siya nakilala. Way back 2013 kasi madaming dikwata ng mga manok noon eh. Naaalala ko laang. Tapos yun, siyempre ang aking amay, alam mo na, konsyal.
Kasama dun ang iyong ama.
Yun na. Ay, pero nagbago na.
Yun. Yun ang mahalaga dun.
Kasi konsyal na ako eh. Pinagbago ko na siya. Kaya nasasabi kong legit siya. Kaya nakilala siya sa buong mundo na magsasabong.
Iyo. Iyo.
Eh, legit pala to, boss. Geng geng. Ay, magkano ba ang last price nyo?
Ano, tuloy mo. 450. Oo.
Pwede na kaya.
Bakit tayo lugi? Matagal na, maganda na.
Hindi kaya makakapantay sa bansa.
Hindi yan, okay yan.
450.
450.
250.
Huling tawad, 450.
Sir, 1.5.
Ha?
Ha? Grabe naman yan, boss.
Grabe naman yan, boss. Kaburaot naman.
Napakababa naman ang bigay mo. 1.5 lang mo kukunin, 450 nga namin pinatawad sa'yo.
Kaburaot mo naman. Di mo ba alam na 1100 kahon lang yan ang mayroon dito sa buong Pilipinas? Tapos, ganun lang, 1.5 lang ang offer mo?
Boss, alam mo ba kung magkano ang garning kahon? Ay, 90 lang naman na rin sa palengke.
Boss!
Boss, grabe naman. Yung kahon na may kwento yan. May pirma pa ni Asyong Ang yan. Tapos binibenta namin ng 450, gagawin mo lang 1.5. Grabe ka naman.
1.5.
Masyado ka naman barat.
Barat masyado.
Oo, barat masyado, barat.
Boss da, oh, tingin mo yung magkano ang presyo na rin?
Pwede na to sa mga 5,000.
Sigurado ka doon?
Oo, di ka na lugi dito. Tapos, display mo dyan.
Boss, dagdagan mo pa kahit mga 5,000 pa.
Boss, ito oh, 5,000. Take it or leave it.
Grabe naman yan, baba naman.
Parang baba masyado niyan ah.
Ano?
Pero ano, kunin natin.
Di ba pwede, kailangan natin eh.
Kailangan natin pera ngayon.
Oo, sige, kuha mo.
Kunin mo na. Kunin mo na. Boss, salamat boss.
Boss, maraming salamat.
Boss, thank you, thank you. Thank you, ma'am, thank you.
Boss,
Thank you.
Thank you, thank you mo.
Marcial, thank you.
Salamat sa pagbisita sa
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Salamat sa pagbisita.
Thank you.
Hepe, salamat ah.
Oo.
Konsehal.
Aneng, display nyo lang to dito.
Madam Aneng.
Maraming salamat.
Oo.
Papapakinabangan pa natin yan. Malay mo, may pumunta ditong bibili pa ng mga ganyan. Mga vintage na gamit. Di lang, yan!
Ito bagay na bagay
Yan!
Yon.
Ang ganda! Bagay na bagay dyan.
Boss! Huwag muna kayong aalis ah. Tayo magpipirmahan muna doon sa opisina.
Saan ba yung opisina?
Diyan lang, diyan lang.
Ah, dito lang, dito lang.
Oo, diyan lang.
Oh, sige, sige,
O, sige, sige, sige.
Sige.
Jackpot ka dyan. Aning? Kaplastikan mo lang to tapos di-display mo dyan. May bibili nito. Mas bibenta mo pa to ng mahal.
Ayos nga yan.
O, paano?
O, paano? Thank you, Boss Tonton.
Salamat ah, Hepe, Konsehal.
Madam Aneng, ha?
Oy, Kuya.
Tonton, Madam Aning.
Salamat sa inyo ah.
Thank you, ha?
Susunod ulit.
Wala ka bang nakakalimutan dyan?
Ay, oo nga pala.
Yun!
Ah, pang merienda.
Pangmerenda nyo.
Salamat!
Salamat.
Salamat.
Tonton, Aneng.
Salamat, Aneng!
Susunod ulit.
Thank you, thank you!
Thank you, thank you.
Salamat!
Jackpot tayo dito. Geng, geng.
Bagay na bagay, ari din. Ano?
Bagay yan.
Gagawa mo lang ng sabi ko. Mamaya.
Uy, asan na yun? Uy, kanina pa namin hinihintay.
Kanina pa kayo hinihintay eh.
Pasensya na,
Saan kayo galing?
Saan galing?
nagpaalam pa kami doon eh.
Ha?
Nagpaalam pa kami doon.
Ano?
Kanina pa kami naghihintay dito.
Kay Tonton at saka kay Aneng. Kanina pa kayo dito?
Ano punta ka doon?
Oo. Oh, Ano anong bagat?
Alam mo, ito. Tig 1,000 kayo.
Oh. Saan?
Sa susunod, pag may mga item tayo, tatawagan namin
Baka susunod mga ano tayo, tatawagan.
Oo, tawagan niyo lang ulit kami.
kayo para, alam mo na, di ba? Imbis na baba niyo presyo, taasan niyo para meron tayo.
Oo, kasi
Parang mayroon pa.
kami
Oh,
Kami nang bahala.
nagliligpit doon. Oo.
kaya nga sige, yun ang tabis dun. Ano?
Salamat, salamat.
Iwanan mo na, may jamming pa kami dun.
Oo, sige, salamat. Oo, sige, sige.
O sige, sige. Sige, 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 sige.
Ingat kayo, ingat ha.
Sige.
Tara, tara.
Nadali tayo dun.
Ay, siyempre, tayo 1,000 iyo, 1,000 akin.
Eh, may pamerienda pa tayong 1,000.
Pag meron talaga.
Bo?
Tara.